Daw sa kuwento, meron ka raw, ah, estudyante na nag-indecent proposal sa'yo, 'di ba parang gano'n?
Yes, actually Nay, oo. Ah, kwentuhan ko po kayo.
Oh, sa tunay na buhay sa tunay na buhay, meron na bang nag-offer sa'yo ng indecent proposal?
Mer <laughs> marami na po Nay, marami na po, marami.
Yung totoo. Karug yung totoo, karug yung
Mm.
Mara- marami na Nay, mara- marami na.
totoo.
Ayun.
<laughs> Ano ginawa mo?
<chuckles>
Ano ginagawa mo 'pag gano'n?
Ah, alam mo Nay, dahil sabi kong gano'n, um, ako I have no I'm not against with with some other people or whatever, that's their life.
Mm.
Ako, hindi yung first time kong, ah, ma-experience yun Nay, hindi ko talaga un- hindi ko alam ang gagawin ko.
Okey.
Ah, parang sabi ko sa sarili ko na, parang paano ko kakausapin yung tao na hindi ko siya ma-o-offend or, ah, without saying no or without rejecting this person, how am I gonna talk to this person na he or she will not get offended?
Oo. Oo, mm, totoo 'yan. Oo, tama, tama, mm.
Parang gano'n.
So paano ginawa mo?
So, nagtanong-tanong ako.
Oo.
Wala Nay, naging nice na lang ako sa kanila. <laughs> Naging nice na lang ako.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nakakatuwa.
Alam alam mo Nay, kung kung may lakas loob lang ako, siguro mayaman na tayong tatlo ngayon.
Ay ganyan.
<laughs>
Oo, kasi Romel ang kuwento na 'yan, may mga milyones na kaakibat 'yan.
Mm.
Alam mo naman 'tong batang ito, nangangarap siya, pero gusto niya pagtrabahuhan, saka hindi siya yung sasagot sa'yo ng kahit offeran ka ng ten million, hindi po, wala siyang mga gano'n.